Natulong sa akin ito, kumbaga, kaya hindi rin kami nagdalawang isip na magpa-member din dito para tuloy-tuloy din yung may share ko rin sa inyo kung ano yung nag-experience ko dito sa juice na to. Feeling ko nga pagkagigising ko sa umaga eh, ito na talaga hinahanap ko. Kasi gawa ng ano talaga yung kailangan bago ka uminom nito, walang laman yung tiyan mo. Kasi gawa ng parang doon na inaano lahat yung ano, yung 15 in 1 na herbal drinks, ganyan. Kumbaga, ayun, thank you dito, thank you sa kanila. Kasi tinulungan nila ako para makakatayo, makapaglakad, makapagsalita ng ayos. Ayun, thank you po.
Okay, so sir, pwede po bang ma-istorbo na kahit konti, konting katanungan lang. So bago po ba kayo uminom ng OptiJuice na ginamit niyo yan, ano po yung karamdaman niyo or kayo po ba nakakakain ng maayos, nakakapagsalita ng ayos or nakakabangon po ba, nakakalakad?
Ay, ayun, balik. Ayun, hindi pa ako nakakainom na to.
Before nung hindi ka pa uminom ng OptiJuice.
Alam niyo yung parang mangkok na maliit lang. 5 kutsara yon, 5 kutsarang lugaw. Almusal ko hanggang hapunan. Ayun na yon. Kumbaga wala na akong ano, hindi na ako umuulit. Simula na tumikim ako na to, simula na pinilim ako na to, ano na, lumakas na ako kumain. Ito, nakapaglakad na, nakapagsalita na sa harapan nyo.
So ibig sabihin po after mo na nakailang bote na po kayo ng OptiJuice bago kayo nakatayo, nakalakad, nakakain ng maayos?
Ayun. Wala pang 10, wala pang 10 bote, ganyan.
Wala pang 10 bote.
Yes.
Okay.
Kumbaga tinuloy-tuloy ko na siya, ayun.
Wow, ang galing.
Hanggang ngayon, uminom pa rin ako, kaya ako lumalakas yun.
Okay, so if you don't mind sir, pwede po bang malaman ano ba yung totoong karamdaman nyo na dahil sa OptiJuice na tulungan po kayo at the same time, ito na kayo ngayon, nakakapagsalita na ng maayos sa harapan ng maraming tao, nakakatayo at nakakakain na ng maayos.
Ay, anong karamdaman ko dati, talagang asing lantang gulay ako.
Lantang gulay.
Yung talagang asing hindi ka talaga makapagsalita, hindi ka ano.
Yes.
Kayo, halimbawa kayo, kilala ko kayo, pero para sa akin, hindi ko kayo kilala.
Ah, sa ganun. So parang blanco siya.
O ano na yung mga sinasabi ko, iniisip ko, ganun.
So ngayon, ibig sabihin sir, talagang malaki ang naitulong sa iyo ng OptiJuice.
Sobrang laki po talaga.
Sobrang laki po. Okay. So maraming maraming salamat sir sa ano po sa testimonial niyo ano po. So isa po 'yan sa napakagandang patunay na ang OptiJuice po natin ay talagang sobrang laki ng naitutulong sa mga taong may karamdaman. Hindi lang po siya ang natulungan natin, kundi maraming maraming tao pa po ang natulungan. Okay? So maraming maraming salamat po sir sa time niyo po. So grabe po, di ba? So dun pa lang